Ayan, so magandang umaga po mga probinsyana. So tayo po ay busy po ngayon dahil po parating po yung Pasko at naghanda po kami para po sa cassava roll. So gagawa po kami ng cassava roll. So busy po kami ngayon at kanya-kanya po kaming gawa. So, ayan, si Rhea, ginugupit po yung plastic para po sa cassava roll. Ayan. Tapos si Abigail naman, ayan yung gawa ni Abigail, oh. Siya po yung magaling ng kamuting kahoy. Ayan. So, ayan, so igpitan na po natin yung kamuting kahoy para po tumuyo. Tapos, ag-agon po natin. So, ayan, so naghalo na po si nanay sa cassava roll. So, inumpisahan po namin mga 5 para po marami pong maluto. Kasi mga limang salang daw yung gagawin niya. Kasi bali yung order namin, mahigit 1,000, siguro mga 1,500 na pirasong cassava roll. So, ayan, so natapos na pong haluin ni nanay. So, ayan, oh, ano na po kami, magbalot ng cassava roll. So, kasama ko si Kunsing, si Rhea. At pagkatapos ko rin magbalot, magluluto na din po tayo ng bibingka. So, nakapaghanda po ako ng bibingka na hindi. So, pagkatapos ko rin magbalot ng cassava roll, so, magluluto din po ako ng bibingka. So, nakapaghanda po ako ng ano kasi may nag-order po ng bibingka. So, parang biglaan. So, ayan. Ayan, ito yung pangalawang haon. So, kanina hindi natin nakita yung pagluto.
Ito, may dumayo. Siya Ponsing. Ano oras na? Alas 12 na yata, no?
Ambot sa oras eh.
Nagsimula magluto alas 4.
Kama?
Alas 4, no? Nagsimula magluto.
Alas 12. Oh, sabi eh.
Alas 12:36.
Ha?
Alas 12:36.
Ano?
Wala na, nantok ko sa nanay.
Kita.
Ina kuya, mag-chat-chat lang ta, kawa ko load.
<laughs> Hindi na makita.
Alas 12 no?
Alas 12 eh.
Kuya, chat-chat lang.
Saan na yung oras nagsugod?
Alas 9 man ko.
Ha?
Alas 9 pasado ko na sunod.
Kaduha.
Kaduha. Uy!
Alas 3.
Hapon.
Ay, hindi dapit.
Sa Kuwait.
At sa abot ang dapita.
Eh, gusto nimo mag-abroad ka.
Nga himuon naman ta ditong tapa.
Mag-abroad ka, di nga ni mamana ka og Amerikano, di
Magkano?
Aha na.
makaabot jud ka sa
Nga, di ang saag Amerikano. Hadlok mga ta sa una sa batan-on pa, sa pa kanang lagas na.
ayun na pangarap.
Ah, ba hunahunahon ba? Hindi kay wa nga nung nga laing lugar ni. Hindi kay ano matanaw.
Imo giingnan siya? Nga mag-chat-chat lang. Kay wa ko load, ganda ako kay Lula. Magtukos pa ko sa barol.
So, ayan, so tapos na po kami magbalot po ng cassava rolls. So, magluluto na rin po tayo ng bibingka. Ayan, so ako lang po yung nagluto kasi si Tata nandun po naghalo po doon din sa ano, sa cassava roll kasi nagsalang na din po si nanay ng cassava roll.
So ito, medyo hilaw pa po yung sinalang po natin. So tatakpan po natin ng ano, yung dahon. Tatakpan po natin ng dahon para hindi po masunog po yung bibingka dun sa ibabaw. Kasi pag hindi mo po takpan yan, masusunog po. Masusunog siya kahit ano, kahit hilaw pa yung ilalim. Kasi sa sobrang ano ng apoy. So ayan na siya. Ayan na po yung bibingka. So hindi po siya gaano sunog, hindi rin siya gaano puti. So sakto lang po yung pag So ayan, so maaga na po mga probinsyana. So ito, pangatlong salang na po yan. Ayan. So oras po ngayon, alas 3 ng umaga. At ako naman ay tapos na po rin ako magluto po ng bibingka. Kaya ayan, tulungan ko na naman po sila sa pagbabalot po ng cassava roll. So ayan, simulan na po natin magbalot. So nandyan din po si Verna. So maaga din nagising si Verna para po tumulong po magbalot ng cassava roll. At saka si Abigail naman, so siya na naman yung tutulong sa pagbabalot kasi si Rhea natutulog. So salitan po sila ni Abigail. Ito, pagkatapos po naming magbalot, ayan, so umpisa na po namin mag-deliver po ni Abigail. Sa kami dalawa ni Abigail nag-deliver dahil po si nanay pagod. Nagpahinga na po si nanay, yung parang nag-relax kasi.
Hindi ako itong balik sa tatay.
Oh. 10, 11, 14.
Ato ta kakuan pau punso. Kapunso. No.
21 pa ha, magbago ko ni
Oh.
Mga alas.
<laughs> So ayan o, yung mga suki kay oh.
Channel.
22 na pa sobra.
Balik na nang ha sa
Oh, ikaw.
Hi vlog, welcome to my channel.
Ayan o, yung suki ko.
Thank you very much sa palubi ko.
<laughs> Why na lang good?
Ihatag ko na kay bisita.
Poy poy.
Pila man bo?
Si ano? Ayan, so maraming pong salamat sa panonood sa aming konting vlog, mga probinsyana. So, Merry Christmas and advance Happy New Year, mga probinsyana. So, God bless. So, paalam.